Etong bugok na to, minsan pagbibigyan ko ng oras to eh. Yan. Araw-araw may ganyan eh. Ano to, ito yung number 1 scammer sa Lalamove, tong hayop na to. Sabi nila, ano daw to eh.
I'm a lit kid beat.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. Oh, magandang araw mga tropa. Unang pick up natin, no? Ito yung sinabi ko nung nakaraan. Susubukan kong pumunta sa Panorte. Itong nakuha ko, 25 kilometers away lang sa akin, pero norzagaray. Try natin kung meron doon, no? Bahala na. Bahala na si God. Tingnan natin kung magiging maganda yung araw natin, no? <laughs> Bahala na. Alam mo, boss? Haba. Yan mga katropa, 700 nga pala yung ano niyan, yung fare. Pa norzagaray tayo, no? Susubukan ko pa rin na masabayan. Pero tingin ko kaya pa to. Sana may makasabay, no? O, baba muna tayo ng ng bintana. Pick up natin, puro damit. Tingnan natin kung may makakasabay to. Hindi pa ako nakapagpagas kaya wala muna ng isip. Pakarga muna tayo mga tropa. Ang oras na. Time check, 12:32. Na-traffic tayo sa Marilao.
Okay, boss. 700. 700 regular. Unleaded. Nagpakarga tayo ng 700 pesos na unleaded gas. Ang kinalabasan niya sa range ko, kilometer range ay 194. Medyo maganda-ganda yung distansya ng ano, yung layo na mapupunta natin ngayong araw. Pero sana may makasabay ito, no? Medyo matumal yung tunog eh. May pakukis tayo, oh, ngayon, oh. Pabaon ni Mrs. Gawa niya to. Sarap eh. 9.4 kilometers na lang mga tropa. Napakatumal dito. Ah, Diyos ko. <laughs> Mukhang malayo-layo ang pabalik natin bago tayo makakuha ng pa-Maynila, ah.
My mother is also Bisaya, so I also know a little bit Bisaya, but
4.8 kilometers na lang, no? 1:41 PM na.
yes, I'm half Filipino, half.
Palayain ang sarili sa nakaraan para matagpuan ang pag-ibig na pangmatagalan. This is especially for you.
Yan, na-drop na mga tropa. Talagang matumal dito. Kaya kain muna tayo tapos kuha tayo ng ano, pabalik. Babalik tayo sa kung saan tayo dumaan, no? <clears throat> Oh, tapos na natin kumain mga tropa. Gapangin natin pabalik ng Marilao. Tingnan natin kung makakakuha tayo. Wala. Mahina signal dito eh. May pot-pot pero hindi lumalabas sa aking apps. Kaya medyo alanganin talaga makakuha dyan. Tapos ang hina pa ng ano, napakababa ng signal, dalawang bar lang yung ano ko, signal. Kaya mga tropa, may nakuha tayo. SJDM to Taytay. Kinuha ko siya na kinuha ko na, no, kasi napakatumal doon, grabe, 592. 592 pesos lang siya, wala siyang charge. Pero sana masabayan ko pa to. Mga ganitong oras, marami nang papuntang Taytay eh.
Not married, they have had a relationship, and the woman is pregnant.
Yes, dalawang separate cases po yan if ever.
Ang mayaman tong lugar, mga tropa.
Pwede po siyang magsampa sa korte against the
Pangmayaman, ang ganda. Nakakita na ako ng pagbibilang ko ng lupa at saka bahay. Kapag ka sumikat na yung Byaherong Balbaro TV natin, no? Kaya lalo nating pag-iigihan pa mga katropa. Aabutin natin pangarap natin. Napakaganda rito. Dito tayo bibili ng bahay at lupa. Manifest lang natin yan. Ibato lang natin sa universe, no? Yung mga pangarap natin. At ang universe na ang bahala na magbalik sa atin kung ano ba yung ibibigay ng universe sa atin. Napakaganda rito. Akala mo nasa Tagaytay ka, oh. Napakaganda. So, ito yung second pickup natin. SJDM, papuntang Taytay. Sana may makasabay to.
Grabe, walang signal dito mga katropa. 0-0 talaga. Kaya nakikonnect pa ako doon sa tindahan sa wifi. Tapos may aso pa. Muntik pa makagat.
Grabe yung sa pickup. First time ko na experience yun mga katropa, no? Ang nangyari, pagdating doon sa pickup, walang kasignal-signal. Tapos akala ko tuloy, na-cancel. Kasi hindi ko makapindot yung ano, biglang nawala yung contact persons ng pickup tsaka ng drop off. Sabi ko, putya, na-cancel pa, layo ng ano, ng pick up, sabi ko. Tapos, buti na lang may tindahan doon. Nakikonnect ako sa wifi.
Buti may signal siya. Kundi nako, Diyos ko, ang tagal ko nang bumiyahe tapos hindi ko pa mahanap kung ano. Buti matulin yung pag natin, pag-iisip ba. <laughs> Kundi, ako. Ito sa halagang ano no, 600 binigay ng bayad. Inano niya na. Bali 44 kilometers from SJDM to Taytay. Medyo lugi-lugi yun, no. Sana masabayan ko pa kahit ano. Usok. Dito tayo sa ano. Sana masabayan ko pa kahit paano. Medyo puno eh. Pero didiskartehan ko yan kung kaya pa sabayan. Ayos ko pa yan kung may sasabay. Balik ako, no? Biyahe muna. Bukas muna tayo ng aircon, mga tropa. Napakainit, Diyos ko. Tapos, ang tumal ng request din dito. Nandito pa rin tayo sa SJDM, kahabaan ng Quirino Highway. Meron man lalabas sa request na may charge. Pero napakatulin pa, pabilisan ng pindot. Eh ako nag-aalangan na rin ako pumindot kasi nga baka mamaya ako makakuha tapos hindi naman pala kakasya dito. Napaka-traffic pa. Eh sana pagkadating sa Taytay makabawi-bawi, no? Ay, ganun talaga buhay. Hindi naman araw-araw maganda biyahe. Kaya, ganun talaga. 17 kilometers away na lang tayo, no? Wala pa rin, puro pasaliwa yung booking. Puro pa Makati, pa Imus, pa Cavite. Wala tayong makuha pa Pasig man lang o pa Bagong Bayan. Pero naniniwala ako maganda yung kahit wala tong makasabay, kahit wala tong makasabay ngayon, sigurado ko yung papunta sa pauwi sa atin sa Valenzuela, meron tayong makukuha. Tay pa ba? Taytay, number 1 yan, number 1 para sa akin.
Yun, na-drop na natin mga tropa, no. Time check, 6:30 na. Ginabi na tayo doon dahil sa traffic. Tsaka talagang malayo. Sana makakuha pa tayo. Nandito naman tayo sa Taytay eh. Ayun mga paps, mga tropa. Pangatlo, nakakuha ko dito sa Taytay Padiliman. Mababa lang to pero may search siya. Kasi malapit lang eh. 326. Taytay to Diliman, napakadali lang nun. Kinuha ko na kasi alanganin na oras eh. 7:01 na. Kaya tiyagain na natin. Eh Diliman, medyo marami pa rin naman doon kahit gabi na. Sana makakuha pa rin doon pagka baba. Okay mga tropa, balikan ko kayo pagka na-pick up ko na. Okay. Okay na boss. Yun, na-pick up na natin mga tropa, no? Ang laking air fryer niya. Ang una niyang pin ay RS City Square. Tapos, hindi daw doon sa SM East daw. Kaya nangyari, bumalik pa ako, pumunta pa akong SM East. Tapos kinausap ako nung nag-order, mag-a-add na lang daw siya. Pero hindi naman ganun kalayo yung tinakbo, 800 meters lang halos eh. Kaya yun. Ito, pwede sabayan to. Balikan ko kayo pagka nasabayan. Okay mga katropa, na-drop na natin, no? Ayan, abang tayo ng pa-Valenzuela. Nag-add sila ng 50. 293 cash, 33 pesos yung credit, tapos 50 sa additional kasi nga wrong pin sila. Okay na rin yun. Konting tinakbo lang eh, nag-add na sila kagad. Sana may makukuha pa pauwi, no? Pa Valenzuela. Ay, pa Caloocan yan, o kaya Malabon. Pwede na.
Yung isa sa mga sinabi ko sa mga nakaraang kong vlog na minsan itatry ko yung panorte na ano no, na mga lugar na drop off. Ayun, ang tanong, panalo ba ang byaheng panorte? Kasi ang nangyari, no, 700 ang papunta ron. 24 kilometers away lang sa Valenzuela to Norzagaray sa lugar ko. Eh, sabi ko, okay, 700. Kaka sinubukan ko na rin talaga. Kasi hindi lang naman ito yung first time ko na nag-ano sa Panorte. Madalas ako sa nakukuha ko yung SJDM San Jose del Monte, no. Kadalasan din doon, wala na rin nakukuha pa balik. Isang beses nga eh, nag-deliver ako dyan. Hapon na ako nakalabas eh, dahil sa natsyempo ako doon sa mga ginagawang daan. Ayun. O, recap tayo. 700 yung unang pick up, no? Valenzuela to Norzagaray. Tapos, SJDM to Taytay, 600. Tapos yung pangatlong pick up, naging ano siya, lahat-lahat. Una, 323 eh, di ba? Tapos nadagdagan ng 50 nga kasi additional, 370. So, ileles mo yung commission ni ano doon, ni Lala. Halos nasa 1.6. Nasa 320 yung commission ni Lalamove, no? So, ang ano mo doon, 1.3. Less 700 mo yung gas. Less 700 mo yung gas, 600. Tapos nagbigay sila ng additional na 50. O di kahit paano, naka 650 ka. Naka 650 tayo ngayong araw. Ano yon? Magtutoldo natin na pick up yun, ano eh, yung una. Tapos, na-drop natin yung pangatlong pick up ng 8:10 o 8:15, mga ganun. O 8 hours mo, nakadali ka pa rin ng 650. Kaya lesson learned na wag nang kukuha ng hindi kabisado. Kaya ito isang tutorial na rin para sa mga baguhan, no. Kukuha tayo ng yung palagay tayo ba, yung komportable tayo, yung alam natin na may pagka drop off natin, meron kaagad tayong makukuha. O kaya along the way, may madodouble book tayo, no? Ayun lang mga katropa, tapusin ko na tong vlog na to. At minsan yung paabono na 4,800, yung mga beauty products, minsan mga katropa titirahin ko yan. Samahan nyo ako. Pagka talagang nalibre-libre lang mga katropa, yari sa akin yan paabono ng 4,800 na yan. O, paano mga katropa, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!